Hi guys! So, uh, magluluto kami ng ating merienda today. At syempre, ang ating merienda ay kamuting kahoy.
Pasang
Oh, nilagay sa kawali na malaki guys. So, ayan po yung ating um, merienda today's video. At dito po si Papa. Uh, siya po yung nagbabalat at nag-ano ng ating kamuting kahoy para makakain tayo ngayon.
kiskisan. Wahang kaliskis.
Mm, ginawa nila kaliskis guys. Ganyan talaga sa amin sa probinsya guys. Oh. Ganyan talaga yan, tatanggalan siya ng parang kaliskis ang tawag dyan.
Kaliskis.
So ngayon, ginaganyan kasi sabi nga nila, pag hindi mo tatanggalan yan, ay pwede kang mapait pa ba?
Mapait. Mapait. Mm, mapait.
Hindi ba pwedeng malason? Oh, yan, hinugasan pa po siya.
Mm.
At hindi po nawawala yung ating um, saging. May saging din tayo guys. Oh, di ba? Pag merienda din natin ngayon. So, good luck guys. Hi guys! So dito na nga tayo. Luto na po yung ating um, merienda today. Ayan. Merienda at sabay na po ito. Uh, lunch po natin ang saging at kamuting kahoy. Oh, di ba ang sarap po? Mm. So pag hinalo kasi ni Papa yung kamuting kahoy at saging. Ito yung saging natin na hinog. At ito yung ating kamuting kahoy. Di ba? Parang na nadungisan konti yung ating kamuting kahoy. Di ba ang sarap? Ito yung ating lunch or uh, merienda at lunch. Ito na sabay-sabay na. Sila yung ating mga, mga kapitbahay na uh, ready na po silang kumain. Nagtatago po sila, nagtatago sila makita sa ating video. Ayan. Ah, wala pa na yan. So, ayan na po sila. Oh, no. Sumisilip yung isa. Kayo na kayo kumain na kayo. Huwag na kayo mahiya. At dito naman tayo, dinumog na naman tayo ng ating mga um, <clears throat> kaibigan at uh, kapitbahay. Ayan po sila guys. Oh. Ganito kasaya yung ating kainan sa tanghali. Marami talaga kami. Oo. Pagdating sa atong lutuan, ay wala po tayo makikita. Pero pagdating sa kainan, ay madami po talaga tayo makikita. O, so ayun, kain na po tayo. Mm. So ano yan, ano sa nalili sudlanan sa ayan, so nag ano kami, nag-share kami ng aming um, blessings dito sa bahay. Like sa ating um yung mga pagkain na yan ay malaking bagay na po yan para maka makakain yung ating mga um, kapitbahay or pinsan. Okay na yan. Mm. Sige na pa, wag kaulaw. Oh, siya po yun, oh. <laughs> Siya po yun. Oh. <laughs> Mm, takot na takot sila makita sa video. Mm. Dali gani. Hi everyone! So dito po tayo ngayon sa ating um, Gawad Kalinga. <laughs> Ano ba? So marami tayong bingala guys. Oh, bingala at um...
At ba?
Ay, nang para kilong ka na.
Ah,
Bakit bakit nga lang na
ay, eh.
Te, itaw ko te. Eh?
Nani? Siguro siguro.
Mm.
Kami may mabugdaw ni.
Tama to kaya hatag nimo te.
Mga sa taas mga kaon, kaon mo gani ko.
Tek! Tek! Ay, Bingala! Bingala! Hagdan ka? Oh! Dala plato!
May may saging oh.
Hmm. Hmm.
Dali.
Ah?
Alam niyo kasi, hindi, hindi na, hindi makita mo. May ibad ba?
Ulat na ulat.
Ano dawas? Alam niyo kasi, ito na yung lunch namin. Um, ina, bawal,
Ito dito pangaon.
Na, napulan ni si Nana sa balay.
bawal talaga mag ano, um,
Ano mo na Ano gikuan?
Diba saging?
Si anan nana pa. Yan.
Ah, namay tagbo.
Ama si mama mo.
Di man ni murot.
Maday na siya.
Murot lugar di, di man ni murot.
Hindi makabaw sa una.
Te. Ah, ano yan? Kaon man nila.
Hmm?
Lalalala, mamunan og balos. Oo, oo, oo.
Dali, Chris.
Lala
Ali, bingala kay tagsa tagkaonan.
Da.
Tao rin.
Baba.
Tulog na ikaw.
Tore! Eh! Bingala! Ano kay... Oh, dili na ta kakao sa Bingala.
Magtubig lang muna tayo kasi si Papa kasi bawal, bawal siya sa Coke, si Mother din bawal sa Coke kasi mga diabetic.
No?
Ako din, bawal din ako sa Coke.
Nga, bawal man niya, bawal man niya ako ka.
Palit bawal.
Kami, ako, ilaktar ko makainom sa coke.
Ina, kumano.
Pero inani karon nga nagabiga na mag-coke sa sa kadyot.
Slipper, tara. Pangimasa natin ninyo.
Joy!
Turo, turo, turo.
Hoy!
Pasaka din na sila sa taas kay para mga kan.
An!
Ang bangko di
Baliktad! Ginoo ko,
Ito dito, ito ko
ma ano sila sulod
baliktad.
ito ka ano, ngalan mo pinang unya anak.
Dili na mao. Te. Nak, bali na, nak, bali.
Ngalan mo, duha ka Coke. Ah.
Dili!
Duha ka Coke what?
Inog niya.
Mm, no.
Bali na, dali.
Wala ka, wala ka. Magbad ako karon sa taon.
Tulo na ako lang sa mga bata.
Mm.
Kwan pati, manang din.
Salamat. Nana?
Dua.
Duha ka coke, litro.
Hmm.
Ay, buwa. Utang.
Utang?
Mami.
Ano ito, to?
Yan.
Pagara karni dire nagikan.
An.
Ini. Wala man kami ha.
Wala mo kay ato ka sa baybay di. Gabi ko gibilin.
Wala man na mo kami ha. Tambok, ilang ini na.
Ini, ini ato.
Baliktad lagi ni Miss Slipper ba? Ah, tama ni mga baliktad no. Tarungan na ba? Tarungan na.
So,
Sige lang.
Di ba di mo pangaon na ni?
Abi nang tambok mo be.
Ito. Uy.
An. An.
Ano binata mo ng bata? Ikaw malit sana.
Ato kayong sa China, magbuwa ko.
Ha? Hindi. Patangga. Kasi ano?
hmm?
Pagkabato eh.
So, ayan mga mams. So, gusto kasi ni Mama mag-coke. So, sa'yo na yan, ma, oh. Oh, inumin mo na yan lahat kasi gusto ni Mama mag-coke, so ubusin mo yan.
Bukan na diha.
Ah.
Mm.
Ubusin mo yan, mother. O, diba? Well, gusto ni Mama kasi ni, ng, ng coke. Manang, ano coke, manang, ano na, manang. Ah, ayan. Ma, ubusin mo na yung dalawang coke. Ubusin mo yan.
Eh, kunti lang yung kan.
Mm-mm.
Yung sugar.
Bawal kasi, bawal. Na, nanay, an, ante, ay na, ante.
Kunti lang yung sugar.
Dili na ta magkuan. <laughs> Kaon kaon. Nay saging diri ante.
Nang.
Di na ba?
Wala tuto. Wasa dito na.
Yaw sa yaw sa kwan.
Aba,
Oh.
Ano ba din eh?
Ibutan to dang
Ana, isa.
Ano?
tama na. Ito, kalami ba sa ginamos niya, uy?
Lami sa ginamos.
Ala ha.
Ikaw na mana te?
Lami kay ginamos.
Mama ni yung ginamos din.
Guys, ang sarap ng ginamos, guys, oh.
Oh, nayaho sa mantika.
Sarap.
Gilang, okay lang na uy. Wait lang.
Madto na kuha.
Ali pagkaon na.
Pagka sa daan, di ba, oh?
Sige na. Doon na bingkala, doon na saging. Ayaw na kuha na dito.
Ano ba ang gilungag? Ito kagi.
Nagdala dito na.
Mm, ayan, nag-ano kami dito sa bahay.
Dito na.
Mm.
Palod na ba? Bako pa na kahon.
Mm? Mm, di ba?
Ano ang ginamos niya gihimo ron?
Kain.
Lami ka ba? Lami kayo.
So si mama yung gusto ko makita kumain. Paano kumain si mother?
Ito na.
Panjod ka na kami.
Mm-mm. Paniuto naman ni siya.
Ayaw na yung
Ayaw na call.
Ikaw.
sige ka mo, sabot sa kadako ba? Na, dakot iglabas.
Hindi ka niyo kuplay.
Oo.
Ya, tilap na mo na siya.
Ayun, no.
Tilap na mga bata. Yan ha.
Mm.
Uy, may kay mukaon ba dako kay nganga.
Pila kilo ana niya? Ako pa na siya kay mga anak.
May kay mukaon na aga.
Sa? Tubang dito to.
Yung talikod kay makita tong nganga.
Mm. Sa itong isa ko, oh, ipakita, ipakita no, kaya basta lang taga, wala tayo kuan. Pili. <laughs> Mm, ito ay ano, um, lunch na po namin ito.
Ano na siya?
Ang sarap ng ginamos.
Ano nga ginamos, himo ni.
Hmm.
Magawa na si Rila.
Paul.
Yun sila duwa lili.
Ano, Paul? Ali, kain ta.
Mm.
Ay, oo, Jolene, man ito ganina yung pamilya.
Hmm, tumingin na.
Ika magsililak ha. Kaon kag kanon.
Tawag ka kuya, tawag ka kuya. Balik tali mo yung sandal ah! Ano, gusto ko lang ipon?
Mm.
Hmm.
Wait po.
Hmm.
Kain na po, kain na po.
Wag, minggalapol.
Di na ako tuloy. Kami na ko paano sa kuan.
May ginamos ba?
Hmm.
Ulan ba ulan?
Ano?
Ah, direte.
Di ka mo sa
Manok.
Nanay mo na.
makatong humba ya tag wan man uga man.
Ay, mapalabis ako pa pa.
Singgala.
Kagi, kaging ba kaging.
Mawala man ani eh. Dili mo dito.
Uy, tama, buko tama.
Ay na ko sara.
Mm.
Nagpasalamat ko na sila.
Ha?
Nini, gihatag kay.
Ay, ilo.
Ay, ay, basta ko manghugas ng kamot ah.
Busog na. Ito?
Halina. Halina na, Imen.
Live ka mo ah.
Tao na.
Ha?
Balik na kabusog. <laughs> Oh, gina, gina, gina.
Ay, kay basog ba
Kuya, kuya, nami kuan kuya mantika kuya oh.
Jay, tinggal aja.
Ha?
Ina si Bray Bray nga katong sa kilid ba buak naman ang tubo.
Magbara si mama mo mukaon?
Ang tubig nga paingon na sa ato parang ni Teresa.
Ay, lapit.
Kapit sa likod nila ni Daddy.
Ina ba?
Ah.
Ah, buak man.
Ano, wala ko na siya nakita.
Lagi.
Si.
Murag nalagat pag to.
Wala. Kailangan pa siya kay ni ulan ba?
Nagbaha na to?
Oh, dito na. Kami ang dala. Mangga.
Mga na ko to.
Oh, ingna.
Baya.
Mm.
<laughs> Ano?
Mm.
Tangan na hinog dito.
Lahi ka nga hulog ako ang kudyuton. Wala pa man kikita sa makuan oh. Sa langgam oh.
Plus may ay bulad na ano um sugba, ihaw na sugba.
Natawa gani, nagatawa sa gina.
Ha? Ano man manang? Ano manang?
Ilog.
Ayan po sila, nagmamarites na po sila. Sila po yung dalawang magkakasama sa marites. Sila pong dalawa. O ayan, nagtatago na po yung isa. <laughs>
Hindi, kagadaan ko sila.
Pagko. Nay bad na kay sa uy.
Mm-mm.
Ano ka na mo?
Hmm.
Ah, ilalim mo.
Ya, dito. Oh. Sana sabi nila oh.
Ah, ba't
Magbingala kuya. Masarap dyan, oh. Oh, yan po, eh, ano namin, partner sa aming kamuting kahoy. Pagkana na kuya. Mm-mm.
Madam, bigyan mo kami ng bigas kasi ang pagkain namin binggal lang, kamuting kahoy at saka kaning saging para hindi kami
Ay, na oh.
Ubos na.
mag ano, ginamos ang aming uh, sa mantika.
Ginamos. Mantika.
Mm.
May may humba.
Mm.
Mm.
Pak, may humba, sabi ni mother. At may tuyo.
Bravo man sa bravo.